Ilang overseas Filipino workers sa Europa ang kalahok sa Milano to San Remo Ultramarathon na tatakbo ng halos tatlong daang kilometro. Kilalanin natin sila sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Kabilang sina Bren Kevin Cabasa at Rolando Espina sa mga European-based O F Ws na kalahok sa dambuhalang Milano to San Remo Ultramarathon sa Italia na nagsimula ngayong Biyernes ng hapon oras sa Pilipinas. one hundred seventy-five miles o mahigit two hundred eighty-one kilometers ang sukat ng course na ito. Mas malayo pa yan sa distansya ng kilometer zero sa Maynila hanggang sa probinsya ng La Union. Kadalasan, inaabot ng mahigit dalawang araw ang mga kasali rito upang tapusin ang buong kurso. Kahit veterano na sa larangan ng pagtakbo, unang beses na sasalang si Cabasa sa Ultramaratona Milano San Remo. Kaya naman ang kanyang strategy.
Kumbaga maglalaban yung isip at katawan mo dyan. Tamang pacing na lang, tamang takbo para hindi agad tayo mapagod. Madala natin yung takbo hanggang dulo, hanggang finish line.
Ito naman ang ikalawang beses na tatahakin ni Espina ang Milano to San Remo course. Si Espina ang second placer ng karerang ito noong taong twenty twenty-two. Pero ika niya, bonus na lang kung mahihigitan niya ngayong taon ang kanyang personal record.
Through experience na rin sa mga ultra running in the past, kaya hindi na rin kami siguro, uh, hindi na rin kami nagpapanik ng masyado. So, ang ginagawa na lang namin, chill na lang at relax uh, up to now. No? Bukas ang laro, nandiyan na yan. So, hindi na namin pinoproblema masyado yan. Uh, actually, relax na lang kami since uh, Rome Marathon, pahinga na lang. Konting-konti na lang.
Dahil hindi biro ang pagtakbo sa ganito kahabang distansya, may crew members na nakaalalay sa mga mananakbo. Yan ang tungkulin na gagampanan ni Genesis Cunanan.
Parang kami yung tutulong sa kanya sa kung ano yung kailangan niya, kung ano yung paggutom siya, kung ano yung hydration niya. Kami rin nagmo-motivate pag halimbawa alam namin na nanghihina siya, gano'n, parang pag uh, gusto na sumuko, kami yung magmo-motivate sa kanya, parang gano'n. Tapos kung ano rin nararamdaman nila, parang gano'n din ang nararamdaman namin pag uh, nasa during the course.
Nagsimula na ang Milano to San Remo Ultramarathon kaninang two forty p m dito sa Pilipinas at magtatapos ito sa Linggo sa Italia o Lunes sa Pilipinas. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.